Interesado po ba kayo sa mga hiwaga? Hmm? Eh matatanggap nyo naman ba na ang isang hamak na katulad ko ay tuturuan kayo ng mga hiwaga? Hmm? O baka naman mataas ang ego mo o ma-pride ka? Eh lumayas ka na lang dito at doon ka na lang makinig sa mga bulaang propeta na nagkalat sa YouTube. Sa mga interesado naman, yaan nyo po, pag may nalaman po akong mga hiwaga, ay baka i-share ko po sa inyo. Hmm? Winter, spring, summer, or fall. Gusto nyo po bang malaman kung alin dyan sa mga season na yan ang panahon ng pagbalik ni Jesus Christ? Hmm? Pero hindi ko po alam ang eksaktong araw at oras ha, dahil ang Diyos Ama lang po ang makakaalam nun. Baka isipin nyo po na sasabihin ko yun eh. No, hindi po ako bulaang propeta para sabihin kong alam ko yun. Napaka-imposible pong maisip ng tao yon kung anong oras darating si Jesus. Dahil kung kailan hindi iniisip ng tao, ay dun siya darating eh. Basa. Mateo twenty-four, thirty-six hanggang thirty-seven, koma forty-four. Ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam. Kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang. At kung paano ang mga araw ni Noe, gayon din naman ang pagparito ng anak ng tao. Kaya nga, kayo'y magsihanda naman, sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip. O di ba? Pero yung season, pwede pa po nating malaman yon. Kasi hindi naman araw at oras yun eh. Baka nga yung buwan o month, kung anong buwan yon ay malaman ko pa eh. Doon kasi sa lugar na yon, kung saan babalik si Jesus, ay mayroong winter eh. Means, hindi Pinas yan ha. Baka isipin ng iba dyan, nasa Quezon City darating si Jesus, dun sa Diliman. No, wala pong winter sa atin.
At ang kasunod po ng winter ay spring o tagsibol. Tapos, ang kasunod naman ng spring ay summer o tag-araw na. Sabi po ng Panginoong Jesus, kapag sumusupling na raw ang mga dahon ng puno ng igos, na ang ibig sabihin ay spring na yon, ay malapit na raw po ang summer o tag-araw. Kaya, pag nagtagsibol na, ay malapit na raw siya noon. Means, darating siya summer. Basa. Marcos trese twenty-eight hanggang twenty-nine. Sa puno nga ng igos ay pag-aralan ninyo ang kanyang talinghaga. Pagka nananariwa ang kanyang sanga at sumusupling ang mga dahon, ay nalalaman ninyo na malapit na ang tag-araw. Gayon din naman kayo, pagka nangakita ninyong nangyari ang mga bagay na ito, ay talastasin ninyo na siya'y malapit na, nasa mga pintuan nga. Sa pagbalik po ng Panginoong Jesus ay maraming mangyayari eh. Ang isa po sa mga mangyayari ay mababasag at magkakaputol-putol ang Katoliko o Roman Catholic Church and Orthodox. Gusto niyo po ba sabihin ko rin sa inyo kung anong months yung summer o tag-araw? Hmm? Sige na nga. Ayon po sa obserbasyon sa lugar na yon, ay Mayo hanggang Setyembre yun eh. Sasabihin ko pa po ba sa inyo kung anong buwan siya darating? Hmm? Wag na. May natutunan po ba kayo sa Detacher Channel? Hmm? Kung wala po kayong natututunan sa Detacher Channel, wag na po kayong mag-subscribe. Basa Biblia. Daniel two forty-one. At yamang iyong nakita na ang mga paa at mga daliri, ang isang bahagi ay putik na luto ng magpapalyok at ang isang bahagi ay bakal, ay magiging kahariang hati. Ngunit magkakaroon yaon ng kalakasan ng bakal. Yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahalo sa putik na luto.
Daniel two thirty-four hanggang thirty-five. Iyong tinitingnan hanggang sa may natibag na isang bato, hindi ng mga kamay, na tumama sa larawan sa kanyang mga paang bakal at putik na luto, at mga yaoy binasag. Nang magkagayoy ang bakal, ang putik na luto, ang tanso, ang pilak, at ang ginto ay nagkaputol-putol na magkakasama, at naging parang dayami sa giikan sa tag-araw, at tinangay ng hangin na walang dakong kasumpungan sa mga yaon. At ang bato na tumama sa larawan ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa. Jerusalem weather. Jerusalem enjoys long, warm, dry summers, May to September, and cool winters, November to March. Often the seasons change rapidly from very cold to very hot, but you can normally experience the pleasant season of spring for a brief period of time around the month of April.